Ako po si Romeo Rabinero III, palayo ko po Raven, at yung in-game name ko po, Raen, sa DOTA 2. Nag-start po ako ng mag-Dota nung since grade 4 kasi tinuruan po ako ni Kuya ng ano eh. Kasi parang lagi niya ako sinasama sa mga laro-laro niya kung saan-saan, inuuto-uto ako kumbaga. Parang nakahiligan ko na rin po eh. Kada hapon, tapos kada may free time yun. DOTA lang ang DOTA, hanggang sa na-addict na.
Saan ka na naman ga pupunta? Pupunta ka na naman sa computer shop. Umaga ka na naman uuwi. Hindi ka na naman kakayang ayos. Gugutumin mo na naman ang sarili mo.
High school na po ako noon nung tinitipid ko na yung baon ko para man lang makapag-computer ako ng 2 oras. Ang ginagawa ko para makatipid, eh, bumibili lang ako ng konti sa recess. Pagka, halimbawa ay ramdam ko na busog pa ako, hindi muna ako nagre-recess. Nakikitambay na lang ako para man lang malibang-libang. Tapos pagkaawas, sa hapon, todo, todo laro, happenings.
Paano, hindi ka ba nagugutom habang naglalaro?
Nagugutom din po ako. Parang idinadaan ko na lang din sa laro. Kasi hindi naman nararamdaman ng katawan yung gutom pagka talagang exhaust ka dun sa laro. Lalaro ka na, Tot. Lalaro ka na. Sisimulan ko ng hapon, tapos hanggang madaling araw, hanggang umaga na. Tapos magmemeryenda lang ako, burger, ganun, sa gabi. Tapos diretso hanggang umaga. Kaya po ako na makita ng ganito, puyat na puyat ako, wala tulog. Ayun, wala magagawa, payat.
Most of the time po, nalilipasan ako ng gutom eh. Pag kasi hindi pa tapos yung game, umalis ka, syempre matatalo kayo eh. Ayaw mo naman matalo, sino bang gusto matalo? Kaya tatapusin mo na bago ako kumain. Kadalasan po, mga 2 na. Ako nakapagtanghalian 2 to 3. Halimbawa, natapos ako ng alauna, parang ayoko pa kumain, parang busog pa ako. Laro pa uli, alas 2. Yun. Eh, kadalasan naman, 1 hour lang yung isang game eh. Hindi ko nararamdaman na gutom na ako. Ang pinakamatagal ko po siguro, mga 8 hours ako nagbababad sa DOTA. Talagang ang nakalagay lang sa gilid ko, tubig. Tubig at chichirya. Yun, dire-diretso ako nun hanggang madaling araw. Welcome sa face! Bobo! Ano? Ayaw mo pa?
Pag sinabi kasing internet addiction, so it has something to do with computers. Ang karaniwan na isang tao na gumagamit ng gadget, the longest time na pwedeng gamitin siya is 2 hours. Nakalagay yun sa lahat ng mga interactive games, sa mga reminders. Pero if you go beyond at saka nagkakaroon ka ng paulit-ulit na hindi mo kayang i-regulate yung paggamit ng isang bagay, lalo na kung sinasabi natin ang paggamit ng internet, that's the time that you can consider it something as addiction. Continuously doing a particular game, paulit-ulit, pahaba ng pahaba ng oras, hanggang sa umabot sa punto na yun lang ang concentration mo. May mga clients kami na nang sinasabing ganun, nagkakaroon na po yata ng computer addiction itong anak ko. So nung unang kinonsult yan, sinasabi lang, napahilig, ayaw nang matulog. Yun yung mga unang nakikita. Tapos bibihira na pong kumain, tapos ang dumi-dumi, tapos ang ginawa pa, eh umabot sa punto na kung gagawin niya yung kanyang personal hygiene na ganyan, dun mismo nagpapadala na lang ng urinal dun sa loob ng bedroom, ayaw nang umalis.
Napansin ko siya nung high school pa ay mahilig na siya sa computer. Pag-aawas sa school, halimbawa yung awas ay 4 o'clock, ay 5 o'clock, 6 o'clock na uwi. Eh di tinatanong ko naman po, kataasan po, eh, kung hindi ko wala akong matanong, ay ako napunta sa computer shop.
Ito na, game na! Pasok!
Lagi kong pinipigilan ay hindi naman humapigilan. Eh di ayun na, dire-diretso na. Di habang napasok ng college, ay pagkakatapos ng kanyang mga gawain sa yung mga papel, mga nire-research at kung ano-ano pa, ni internet, ay naglalaro na. Hindi ko naman ho laging binabantayan. Basta ako nagbibigay lang ng panggastos. Sabihin naman niya, nagawa na niya yung kanyang dapat gawin. Eh dire-diretso na ho, kasama na Noy DOTA na.
Ang ginagawa po namin nung pinagbawal na yung DOTA doon sa school malapit, pumupunta na lang po kami sa ibang lugar. Oo, nagkakating pa rin kami. Pagka po talaga hindi namin mapigilan, pagka halimbawa may pera para makapag-computer, go pagka ano, lalo pag madami.
Patay ka ngayon!
May mga bagay din po ako hindi nagawa, mga hindi magandang nagawa sa DOTA eh. Katulad nga po nung nakasuntok ako, gawa dyan.
O, eh di ang nangyayari ho, punta sa akin yung ina. Ay di, pa-hospital ko, pa-x-ray ko, at nasusuntok sa ulo. O, eh di ako ho, ang nagpapagamot.
Kasi po parang ang sa akin po, gawa ng DOTA lang, sisikuhin mo ako sa ulo.
Daw, ipinabarangay kami nung ina nung sinuntok niya sa computer shop. Ay di, ang nangyari eh, ako na nagpagamot, lahat na. Ay di sinabihan na lang namin, eh ba't galagay na pabarangay? Sabi ng barangay, may nanununtok, ay di gayon.
Eh di yun po, malaking regret sa akin yun na siya po talagang dumidepensa sa akin. Eh di, simula po nun, hindi ko na ginawa.
Patay ako! Once na nakita nyo na masyadong engrossed ang isang bata, more than 2 hours, there's a possibility na kailangan medyo alam natin kung papaano siya i-regulate, paano siya i-schedule, para sa ganon, huwag umabot sa punto na sobra-sobra ang paggamit ng mga bagay nito. Walang problema para sa paggamit ng mga bagay nito, pero magiging malaki ang problema kung sumobra ang paggamit sa mga bagay nito that can lead to a possible failure in class, possibility of being dropped out, and possibility na maging wala nang functioning dahil kasi mas occupied na siya sa mga ganitong bagay.